Nako po, Diyos ko. Huy, huwag mo nang gawin yan. Hindi pa tayo naglalaro. Bati ka muna, bati.
Parang mumo ka.
Ha?
Nagawa mo kong mumo.
Hindi. Bumati ka muna, bati mo si daddy mo, si lolo, si lola. Di ba?
Ton.
Okay. Bati ka kay lolo, lola.
Binabati ko yung tatay ko, katsa ninong ko.
Si lolo, asan?
Wala, nasa bahay.
Bati mo, lolo, lola.
Tingin ng tingin sa akin.
Ha?
Tingin ng tingin ka sa akin.
O sige, ano ko titingin sa'yo? Batiin mo si lolo, si lola mo.
Binabati ko yung si nanay, katsa si tatay.
Ilang taon ka na ba?
4.
Ha?
4.
4. Nag-aaral ka ba?
Opo.
Ano ka? Kinder prep?
Hindi 4.
Ha?
Hindi 4.
Ah, ganon. Ano ba ang gusto mo paglaki mo?
Magiging doktor.
Maging doktor, bakit?
Matulungan ko yung mga sakit.
Ah, talaga? Ano trabaho ang tatay mo?
Sa simbahan.
Ano ginagawa sa simbahan? Ano ginagawa sa simbahan? Ha? Ilan kayo magkakapatid?
Wala akong kapatid.
Ilan kayo magkakapatid?
Wala nga kami.
Ha?
Wala kami baby.
Ilan kayo magkakapatid?
Wala nga kaming kapatid.
Ah, wala kang kapatid. Ano ang gusto mo maging paglaki mo?
Magiging doktor nga, maulit-ulit ka pa.
Ano, ano?
Paulit-ulit ka pa.
Paki yung mic, hindi ko madinig. Ano ka mo?
Paulit-ulit ka pa nga.
Sorry, sorry, sorry.
Ikaw?
Bakit? Ba't mo siya tinuturo? Ba't mo siya tinuturo? Bakit? Bakit?
Yan kasi mupo eh, marumi. Madumi yung puwan.
Ano ka mo? Ano ka mo? Ano?
Madumi yung puwan eh.
Ha?
Madumi yung puwan eh.
Madumi, madumi ba yun?
Marumi! Yung kamay niya ginaganyan, madumi.
Madumi ba?
Ginaganon niya yung kamay. Pag ganun, pag upo niya, ginaganon.
Hindi, malinis naman, di ba? Malinis? Okay.
Nugasan yung balay.
Ha?
Nugasan namin to.
Hinugasan daw nila yon.
Ikaw! Ba't kay... Ikaw ba si Willie? Hindi ka. Ikaw si Willie.
Hindi ako si Willie! Gusto mo, patayin ko yung ilaw para malalabas yung mumo. Malabasin ko si Mumo.
Okay. Ah, sige.
Wala namang multo dito eh!
Ayan, kasahin mo. Ha?
Walang multo! Sige, patayin ko to.
Tao lang dito, oh.
Sige, patayin ko.
Okay, patay mo nga. Sige nga. O, patay mo.
Joke, paano mo patayin?
Ha?
Niloloko lang kita eh.
Ilang taon ka na ba dyan?
4.
4. Sige. Ano ulit ang gusto mo maging doktor? Bakit gusto mo maging doktor?
Para matulungan ko si Mama.
Sa kasino?
Katsa si Papa.
Ah, so nag-iisa ka lang bang anak?
Opo.
Okay. Meron ka bang motto o pick-up line?
Meron po.
Sige, go.
Kabayo ka ba? Uy, tinatawag kita.
Ano?
Tinatawag nga kita eh.
Ano nga? Hindi ko madinig. Ano?
Tinatawag nga kita.
Ah, ano nga yung tanong mo?
Kabayo ka ba?
Bakit?
Kasi nauntog ako sa bakal eh. Tingin-tingin ako oh.
Ha?
Tingin-tingin sa akin oh. Ayun na!
Sino? Ano?
Tingin-tingin sa akin.
Di ako po tumitingin.
Ayun na!
Hindi naman daw ikaw. Sino ron? Sino ron? Sino?
Ayun na! Tatlong tingin ang tingin sa akin.
Sino, sino?
Ito mga tatanda.
<laughs> Yeah! <laughs> Okay. Hindi matanda yan. Okay. Pwede na ba kitang tingnan? Pwede ba kitang tingnan pag kinakausap kita? Jan, pwede ba kitang tingnan? Jan! Ay, kausap to. Sige, pakilala mo sino kasama mo.
Pinapakilala ko po si Mama Che.
Hello, Will. Magandang gabi.
Cute ng anak mo, ah. Nag-iisa lang ba to?
Oo.
Ah, talaga? Anong trabaho ang papa niya?
Waiter.
Ha?
Waiter.
Ah, waiter.
Opo.
Sige, ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Blue yung wheel time, big time mo. Blue yung wheel time, big time. Ayun na! Blue!
Anong blow?
Ayun na! Tingnan mo. Wheel time, big time, blue.
Ah, okay. Lagi ka bang nanonood ng show na to? Lagi ka nanonood?
Opo.
Bakit?
Para makita kita.
Sige mo. Alright. Kiss mo ako. Kiss. Cute. Happy ka ba?
Opo.
Ano gusto mo? Hingin sa akin. Ano gusto mo? <laughs>
Doktor.
Paulit-ulit ka naman eh. Ano gusto mong hingin? Hindi ko na ano gusto mong maging. Ano gusto mong request sa akin? Gift.
Gusto ko motor.
Eh, hindi pa bagay sa'yo yun. Bata ka pa. Bawal pa sa'yo yun.
Hindi, yung maliit.
Walang maliit na motor. Wala.
Ano, bike?
Bike? Gusto mo mag-bike?
Opo.
Eh gano'n, hindi pa pwede, mag-aral ka muna. Bawal yung... Baka masugatan ka sa bike pag malaki ka na.
Hindi, meron naman gulong maliit eh.
Meron ba? O sige.
Sira eh.
Ha?
Sira.
Meron ka ba?
Sira nga.
Ba't ang laki ng tenga mo? Ha? Ang laki, mahaba buhay mo. Ang laki ng tenga mo.
Mataas, mataas na mataas.
Bakit? Nag-aaway yung dalawa. Pag-iwalayin nyo nga yan. O sige. Anong gusto mo sabihin? May sabihin sa'yo si mami mo.
Diyan, sana ano, huwag ka nang pasaway. <laughs> Ano, makinig ka lagi sa akin. Mahal na mahal ka namin ni Papa mo.
Ha?
Kita ko yung agad-agad.
Una nyo kagad! Yun. Kita daw niya agad-agad. Okay. Sandali. Meron ka sipon. Punasan natin. Sipon ka. Huwag mong idikit dyan. May gagamit pa niyan. Yun, didikitan mo na sipon mo. Meron pang ano. Okay. Ano gusto mo sabihin kay mama mo? Mama.
<laughs> Hindi na.
Huwag kang magsasalita <laughs> kasi tayo. Ano gusto mo sabihin si mama mo? Mama.
Mama, sana love na kita.
Sana, mama, love kita. Okay? Si papa mo, ano gusto mo sabihin?
Papa, Papa, dito ka na, pumasok ka na.
Asan siya?
Nandun sa taas.
Sa taas. O sige. Alright. Ano gagawin mong talent?
Kakanta.
Galingan mo, ha? Ito na po, ang ating superstar na si John.
Go! Let's go, John!
Ika'y ibigin ko, mundo ko'y bigla ng bago. Akala ko ika'y langit, yung bala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Maniwala ka man sa'yo, ba't ngayon iniwan mo? Di mo nang dahil sa'yo, ako'y di makain, di rin makatulog buhat ng iyong gohin. Kung ako'y muling iibig sa'yo managing katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
Thank you very much, John! Wow! Galing! O, balik na ikaw dyan. Sino kumanta nun? Ano title ng kantang yon? Ano yon?
Pusong bato.
Ha?
Pusong bato.
Ah, bakit? Ah, sikat ba yung kantang yon? Sikat? Sikat?
Baka pusa.
Anong pusa? Sikat? Ah, cat. Cat. Tinagalog mo na yung cat. Sikat. Pusa. Ay, nako. Ewan ko, no? So, ibig ko sabihin, maganda yung kantang yon. Sino kumanta nun?
Si... Baka pusa.
Anong pusa? Sino?
Cat ng pusa.
Ah, okay. O, pahinga ka muna. Meron kang gift. Meron kang 5,000, ha? Meron kang wheel phone. Okay ba? Alright. Ito naman po, si Kel. Kel, bate!
Binabati ko po dyan yung mga lolo ko at saka mga teacher ko at saka mga classmate ko. Manood lang kayo dyan. Nandito na ako sa All Time Big Time. Hindi na po.
Alright. Masang-masa itsura mo, ha? <laughs> Di ba? Cute, eh, no? Cute na cute. Ilang taon ka na?
Ano po? 5 years old.
5 years old. Ikaw ba ay nag-aaral? Saan?
Sa Molave po.
Molave. 5 years old. Ano trabaho ng tatay?
Nagbubuhat ng semento po.
Ah, nagbubuhat ng simento. Si nanay?
Nag-aakot ng basura po.
Ah, nag-aakot ng basura. Si tatay nagbubuhat ng simento. Si nanay nag-aakot ng basura. Ilan kayo magkakapatid?
Sa dalawa, tatlo, apat. Apat po.
<laughs> Okay. Apat. Pang-ilang ka?
Pang tatlo po.
Pang tatlo. Sige, nakakatuwa. Masaya ka ba? Nandito ka sa Real Time Big Time?
Apo.
Bakit?
Para po makita yung talent ko.
Alin?
At talent ko.
Ah, pakita yung talent mo. Wow! Sige. Meron ka bang pick-up line o motto?
Apo.
Pick up line po.
O sige, ano yung pick-up line?
Pogi ka ba?
Oo naman. <laughs> Bakit?
Parehas tayo pogi eh.
Ah, galing, galing. Galing, galing naman. Galing, galing. Bakit ka sumali dito?
Para po makita yung talent ko.
Ah, papakita mo yung talent mo, ha? Alright. Sige. Cute ka. Ilang taon ka na? 5?
Tatlo po.
Tatlo. 3 taon ka lang. Ano gusto mo maging paglaki mo?
Maging pulis po.
Pulis. Bakit pulis?
Para po pag may magnanakaw, hulihin ko po.
Galing. Galing, galing naman. Sige. Kagabi ba nakatulog ka kagabi?
Apo.
Excited ka ba pumunta dito?
Apo.
Sige, sino kasama mo?
Si Adel pa po.
Sino yon?
Ayun po.
Sino yan?
Si Adel po.
Sino nga yan?
Ha?
Sino si Adele?
Mama ko.
Eh, mama mo pala. <laughs> Nanay ko, anong Adele pa? Okay. Pakilala mo ulit. Ito na po.
Pinapakilala ko po si maganda kong ama, si...
Anong ama? Ina.
Kamali ako eh.
Eh, ina.
Pinapakilala ko po ang ina ko, si Mama Adelpa.
Ang ina ko.
Hi, Kuya Wil. Magandang gabi po.
<laughs> Magandang gabi, Nanay Adele. Saan kayo nakatira?
Sa Payatas po.
Ah, sa Payatas. Ikaw ay nagbabasura.
Opo. Opo, sa Giant Shop po.
Ah, ang tatay niya ay naghahakot ng semento.
Opo, Mason po.
Mason.
Opo.
Pakilan sila? Pakilan siya sa anak mo?
Pangatlo po.
Okay, ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Anak, enjoy mo lang yung pagkabata mo at saka lagi makikinig kay mama. Mahal na mahal ka namin ni Papa.
Opo, Ma. I love you, Ma.
Love you too, anak.
Ano gusto mo sabihin muna kay mama? Dagdag mo.
Ma, thank you po sa pag-aalaga sa akin, ha. Salamat po. Yun lang po.
Kay papa mo, ano gusto mo sabihin? Nanonood si papa. Papa.
Pa, nood ka lang dyan, ha. Diyan ka lang, ha. Panoodin mo ako para magaling ako.
Okay.